Dual contact with switch naman, kuys. Ayan, masusunod. Ituturo ko naman sa inyo ngayon kung paano mag-install ng dual contact with switch. Ano pa bang mga kailangan? Siyempre, dapat meron tayong dual contact. Siyempre, meron din dapat tayong momentary switch na on and off. Hindi yung passing switch ha. Okay, simulan na natin. Ang unang step, dapat baklasin natin itong ating cowling. Right hand side cowling. At isusunod na lang din natin siya dito sa linya ng ating socket. Nang sa ganun, pag magbabaklas kabit din kayo nito, hindi mahihila yung linya ng dual contact. Although, pwede naman natin na dukutin na lang ito nang nakakabit. Pero mas maganda na yung sigurado at mas malinis yung trabaho natin. Ito yung isa sa mga dahilan kung bakit kailangan natin tanggalin itong cowling. Kapag ka kasi hinugot lang natin itong saksakan niya and in-insert natin to, hindi siya maglalak kasi nakaharang itong wire. Kung maganda dito ngayon, gagawa natin siya ng daan. Ihiwa natin ng konti to dahil goma lang din naman ito. Nang sa ganun, may papasok natin to tsaka maglalak siya. So ginawa na natin ng daan yung wire, nang sa ganun, maipupuli home na natin yung paglalak sa kanya. So ayan, bali wala nang masyadong nakausling wire dito. Ngayon, mailalak na natin yan ng maayos. O diba, pasok na pasok. Kasi kung meron niyang wire dyan, nakausli yan, pwedeng pasukin ng tubig. Tapos ito ngayong wire niya, para maging maayos at maganda tingnan, isusunod lang natin siya dito. Yan. So pwede kayong gumamit ng tape, pwedeng strap na lang. So ganun din gagawin natin sa isa. So ayan, okay na yung latag ng ating dual contact. Ngayon punta naman tayo sa pag-install ng ating switch. Bali ito palang switch ay optional. Pwede kayong rumekta sa accessory wire kung ayaw nyo ng may switch. Pero ang pinakamagandang gawin ay lagyan nyo pa rin ng switch. Ayan. At para makakonect naman tayo sa ating accessory wire, kunin nyo itong socket ng para sa charging port. And then, huhugutin. As kung may makikita kayo na white and red na wire, dyan po tayo magtatap. So ito, may magandang way para maging malinis ka dito. Dito sa may tube ng charging port, pasok mo yan. Yan. Tapos itatap mo siya dito sa white and red. Yan. Pagdating naman sa wire ng output ng ating momentary switch, pinasok na rin siya natin dito para maging malinis siya tignan. So kailangan natin siya dugtungan para umabot doon sa ating dual contact. Sa haba naman ng pagdudugtong nito, kailangan natin lampas ng isang dangkal dito sa socket ng ating signal light. Ganun din sa kabila. Kasi kapos ng halos isang dangkal yung ating dual contact. Para maganda pa rin yung kalalabasan, isunod nyo yung magiging output dito pa rin sa mga socket ng ating flasher o ng turn signal. Okay lang din na i-splice nyo to. So, mas maganda din kung hihinangin nyo. Okay.
Ayan mga kuys, tapos na yung wiring system ng ating dual contact with switch. Ngayon, sasalpak lang natin to and then susubukan na natin siya. So ayan mga kuys, para mas ma-appreciate nyo yung ginawa natin, gabi natin siya kinunan. Dahil may switch itong ating ginawa, kita nyo naman walang umilaw. Pero pag sinwitch natin, dual contact. Mag left turn signal naman tayo. Right turn. Subukan naman natin yung hazard. Ayan mga kuys, sana nagustuhan nyo yung ating tutorial pagdating dito sa ating dual contact with switch. Kung nagustuhan nyo itong ating video, paki-like and share naman yan mga kuys. Salamat!